So, ito ang dahilan ng ayaw na gumana yung fan na ito. Ang thermal fuse niya ay wala ng continuity, sira na. So, ang value ng thermal fuse na ito, 3 ampere, 250 volts. So, yung degree niya, 150 degrees Celsius. Yung pag umabot na ng 150 degrees Celsius, ito ay puputok na. So, i-testing natin. Set natin yung tester sa continuity. Yun. So, check natin. So, wala na tong thermal fuse na ito. So, kailangan na itong palitan. So, ang gagawin natin, papalitan natin ng parehong value na 3 amperes, 250 volts at saka 150 degrees Celsius. Kasi maraming klase ng thermal fuse. So, yun ang dahilan ng ayaw na gumana yung exhaust fan. So, pwede naman itong irekta pero delikado tayo. So, ang gagawin natin kapag irekta ito, tatanggalin natin yung dalawang wire na nakakabit, ilipat natin dito. Gagana na ito. Pero delikado kasi walang control. So, posibleng masunog yung ating coil. Okay?